Pinaigting pa ng mga building attendant ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA ang paglilinis sa paliparan matapos ang viral post tungkol sa paikot-ikot na daga sa NAIA Terminal 3. Nais nilang ipakita na mali ang mga kumakalat na balita na marumi ang paliparan. Giit pa nila, hindi sila nagpapabaya sa kanilang trabaho at tinututukan ng husto ang kalinisan sa buong pasilidad. Pero kung ang mga pasahero ang tatanungin, dapat din nilang silipin ang mga katabing establishmento ng paliparan na posibleng pinanggagalingan ng daga. Umaasa silang paiigtingin ng pamunuan ng paliparan ang paglilinis, lalo't hinihimok natin ang mas maraming dayuhan na bumisita sa Pilipinas.
Di ba may mga katabi rin naman mga establishments dito, pwedeng tumawid, gano'n. Tatagal naman, ngayon lang meron <laughs> nag-viral na gano'n.
Pag sa ibang tao nakakahiya sa mga foreigners. So ayoko may masasabi mga foreigners sa atin na madumi, ganyan. 'Di ba? Lalo na tayo, bata pa lang tayo, malinis tayo.